Hello mga kaimbentong tunay! For today's video, makikiuso tayo mga kaimbento. Ito yung nagtitrending ngayong bagong product na nakikita ko sa online, no? So tingnan nga natin kung effective siya sa akin. Ito yung tinatawag nilang O two O Primer Base Kineme. Tingnan nga natin kung talaga bang matatago nito yung mga pores ko o kahit yung aking mga pitted scar. Ayan ang mga kaimbento, in-apply na natin sa mukha ko. Tingnan natin kung mawawala ba ng bahagya yung aking sumpa. Kung sa tingin nyo naman mukha siyang effective, try nyo na rin bumili. Iwan ko na lang yung link dyan sa baba. Tchadan! Ayan na nga mga kaimbento. Sa tingin nyo, nagsasabi ba sila ng totoo o nagsisinungaling lang sila? Ayan, makikita naman natin mga kaimbento, diba? Bahagyang nawala yung aking sumpa. Kaya kung ako sa inyo, wag na magpahuli. Bili na! Malay mo naman dahil dito, madagdagan ng isang guhit ang ganda mo katulad ko. Sa totoo lang, hindi talaga ako makapaniwala naging flawless ako pansamantala. Kaya ano pang hinihintay nyo? Click here! Ganda yarn! But wait, parang nakulangan ako. Itodo na natin, dagdagan pa natin ng palitada. Ayan na nga, natapos na ang Oplan palitada at ready na akong mag-eat. Bye-bye! Thanks for watching!